Naghilak nga nanawagan ang usa ka inahan human sumala pa nawala ang iyahang anak nga lalaki nga giilang si Abdul Jamat alias Tapore 32 anyos residente sa Purok Saludin Barangay Labangal Jensen matud ni Indira daghan ang nakakita nga pasado alas 5 sa hapon sa Nobyembre 21 gipasakay sa wala mailhing mga lalaki ang iyahang anak sulod sa usa ka puti nga pick up duol sa usa ka eskwelahan sa Purok Saludin sa Nahisgutang Barangay gusto na ko makita ng anak na ko, ma'am. Gusto na yun na makita. Ayaw nilang nila pasakit ipag-ayo. Ipakita na lang nila sa ako. na akong pangayoon. Kinsa man ito nagkuha saya. Nag-pick up lang saya. Itong nagkuha daw saya. Itong nagputi nga pick up. Pick up nga. Gita jakan ka pa daw siya dito. bibusasan. Kung sa iyang sala, hindi na kayo siya pagsakitan. I ipagawas na lang siya. Ang nasairan sa inahan nga nagapamasada lamang og sikad ang iyahang anak ug wala matod pa ni ini na monitor ang iyahang lihok tungod sa kabisihon sa pagpamaligya sa palengke, Wala matod pa'y gisulob nga sanina ang biktima ug igo lang kini nakasuot og short pants og nakatsinelas dihang nawala. Samtang, gibot siya sa asawa atong higayuna na nanghid nga mapalit og sigarilyo ang iyahang bana og wala na matod pa kini makauli. Kung pinsang nakakuha sa iya ha ba? Dili lang siya unsaon, saon, dili lang siya ang pati yun, ano. Wala man, guwa, ano, mangya siya. Kalang guwapog batasan, ananindot, batarong og batasa. Dili man ingon nga kanang mga bata pa siya, dayon-dayon na siya, i, ano, kanapa na ipagbabago. Ang akong pangayon lang sa inyo, ha, kung kisa nagkos sa akong anak, nga si Abdul o Tapuriang Palayaw, mangayon na lang ko sa inyo, Guan, kaluoy ba, kaluoy na lang kayo. Maluoy mo taon sa ako, ha, sa mga anak giadtuan na usab sa mga kabanay ang tanang police station sa Jansan, aron pangitaon ang biktima apan pakyas matod pa sila nga makita si Tapuri naglaom ang inahan og asawa ni ini nga walay daotang mahitabo sa ilahang kabanay in the heart of changing lives kini si Brigada Enami sa Brigada News Jansan, Brigada News